Ang nauna at pilit na ginagayang live drama sa radyo. Dol, kami lang to. I F M Live Drama.
Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang I F M. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang I F M. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko, I F M. Ang idol kong F M, I F M.
ninety-three point nine.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masaselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga batang manonood at tagapakinig. Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang sana ako sa pangalang Wendell. thirty-seven years old, from Marikina City. Isa nga pala akong cook. Sa hindi naman kalakihang restaurant pero malakas ang kita. Matao kasi sa pwesto na yon at dinadayo din ng mga tao. Simple man ang buhay ko, pero masasabi kong sobrang kontento na ako sa, kanu- sa kung anong meron ako. Dahil biniyayaan ako ng Diyos ng maayos sa trabaho. At lalong-lalo pa, biniyayaan niya ako ng Panginoon ng mabuti at mapagmahal na asawa. Kaya nga sa totoo lang, wala na akong ibang mahihiling pa mga idol. Dahil para sa akin, sapat man ang kinikita kong pera buwan-buwan, mayaman naman ako sa pagmamahal ng asawa ko. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Muli ito po si Wendell. And I thank you.
Oh, ingat ka sa trabaho mo ha.
Ah, oo naman, mahal. Salamat sa pag-aalaga at uh, pagmamahal sa akin, ha.
Siyempre naman. Ah, ito, pinagbaunan na rin kita para hindi ka nakakain sa karinderya.
Ay, ay salamat, ah. Eh, alam mo, marunong din ako magluto. Yan ang trabaho ko, cook.
<laughs>
Pero hinahanap-hanap ko pa rin ang luto mo. <laughs>
<laughs> Alam ko naman, pero 'di ba pagka nagluluto ka na, hindi mo naman din kinakain yung sarili mong luto sa pagod mo na, 'di ba?
<laughs>
Kaya eto, pagkain mo. <chuckles>
Alam mo naman, niluluto ko para sa kanila. Pero ikaw, nagluluto para sa akin.
Mhm. Siyempre naman.
<laughs> Ay.
Mahal na mahal ko kaya 'to asawa ko. Hmm, may baby cologne. <chuckles> Galingan mo sa trabaho mo, ha?
<laughs> Salamat, mahal. O paano? Papasok na ako.
Ah, sige, ingat ka, mahal.
Order for table number three.
Ah, sige. Tapusin ko lang itong niluluto ko.
Order rito! Order!
Ah, dito pre. Isang salad tsaka isang ah, adobo.
Pare, pakiayos mo nga to kasi kanina pa nagpa-follow up to eh.
Ah, sige. Ah, ano ba to?
Ah, ito. Ayan, sisig saka pinakbet.
Ah, sige, lagay mo lang dyan. Susunod ko na yan.
Pakiayos ha, kasi nagmamadali. Ay, sige po ma'am, saglit lang po.
Yeah. Ay, eh, daming customer ah. <laughs> Full pack. Hmm. Teka. Parang umaamoy yung gas ah. Teka nga. Baka sobrang bukas itong tangke. Ito ba yun? Yeah. Uh, mm. Ah!
Ah, Dok, asan na po yung asawa ko? Yung, yung nasabukan, nasabugan ng tangke.
Ah, Missus, yung asawa niyo ay nagtamo ng third degree burn. So, hindi ko sure kung makikilala mo pa siya. Pero nandito siya sa ward na to at nagpapagaling.
Ganun pa? Sige po, salamat po. Ay, nakabalot pa siya. Mahal. Mahal, nadidinig mo ba ako? Ako to si Tessa. <laughs> Grabe, ano ba nangyari sa'yo? <laughs> Hindi na, sunog-sunog na yung balat mo. Hindi ka na makilala, mahal. Ano ba yan? <laughs> Diyos ko. Pagalingin mo ang asawa ko. Nang dahil sa nangyaring aksidente, mga idol, ay halos nasunog na ang buong mukha at katawan ko. Naubos ang buhok ko at halos hindi na makilala ang mukha ko. Matagal akong nakarecover sa aksidenteng yon. Nawalan din ako ng trabaho, kaya napilitan na rin ang asawa ko magbanat ng buto. At sa totoo niyan, habang lumilipas ang panahon, nararamdaman kong hindi lang ang itsura ko ang nagbago, kundi ang pakikitungo na rin ng asawa ko.
Asan yung salamin? Grabe. Ibang-iba na yung tsura ko ngayon ah. Puro peklat na. Hindi na to yung mukha ni ng sarili ko. Paano na to? Hindi ko na makilala ang sarili ko. Sunog-sunog na.
Dito na ako!
Ah,
Ay, Diyos ko. Wala na naman akong trabaho. Tanggal. Tanggal na naman ako. Kairita.
mahal, kumain ka na ba?
Siyempre hindi pa. Napagod ako. Huh, ano ba naman buhay to? Ano ba naman, Wendel? Kailan ka ba titingin dyan sa salamin? Hanggang kailan ka ba magtitingin sa sarili mo, ha? Hanggang kailan mo ba kakaawaan yung sarili mo? Ako, pagod na pagod na ako maghanap ng trabaho. At ikaw, aabutan kita lagi dito. Nakaharap ka sa salamin. Kinakaawaan mo sarili mo. Ano ba, Wendel? Kailan mo ba ako tutulungan magtrabaho?
Ah, mahal, Tessa, ah, hayaan mo. Ah, pag gumaling na to ang tuluyan yung mga peklat sa, sa katawan ko, maghahanap ako ng trabaho. Pa- para hindi ka na mahirapan.
Magaling ka na! Magaling ka na, Wendel! Alam mo kung anong problema sa'yo? Alam mo kung ano? Nahihiya ka. Kinakahiya mo yung sarili mo. Yun yung problema. Ayaw mo nang lumabas. Ayaw mo nang magbanat ng buto. Kasi nakakahiya ka, di ba? Yung mukha mo sunog. Anong gagawin natin? Hayaan mo ako magtrabaho, mapagod? Lagi nga ako natatanggal sa trabaho, oh. Kaya mo naman magluto, kaya mong tumayo, kaya mong gumalaw, kaya mo lahat, Wendel. Nahihiya ka lang sa itsura mo.
Ah, ah, mahal, ah, hayaan mo. Babawi ako.
Hanggang kailan? Hanggang kailan ba, Wendel?
Next! Papasukin na! Ako, maraming aplikante. Ah, good morning po. Ay! Ah, ano kailangan mo? Hindi po kami radio station para manawagan ho. Ah, hindi po. Isa po po akong aplikante. Aplikante? Isang waiter tapos ganyan ang itsura. Nananalamin ka ba, iho? Ah, kaya ko naman po magluto. Kaya ko po mag, mag-serve. Ay, naku, sorry ha, pero ang hinahanap kasi namin yung with pleasing personality. Mukhang hindi kaya yata bagay. Ah, ah, ganun po ba? Pero kahit janitor na lang ho ako, ah, dishwasher, kahit ano pong trabaho papasukin ko. Sorry, sorry. Hindi ka namin matatanggap, no? At marami pang aplikante na mas deserving. Kaya next! Next applicant, please! Please. Narinig mo ba yon? Nagpi- Nagne-next na ako. Sige na, alis, alis, alis!
No.
Tom, uh, uh, alam mo naman nangyari sa akin, di ba? Magkasama naman tayo sa trabaho dito. Sa restaurant na to. Sana matulungan mo ko makapasok. Sabihin mo naman kay boss.
No, pare, pasensya na. Eh, nagkakatanggalan din talaga eh. Swerte na nga lang talaga, hindi ako natanggal buhat ng aksidente mo eh. Pare, sa totoo lang, medyo sinisisi ka nila. Sabi nila, ikaw yung cook doon. Di mo man lang chinek yung mga bagay-bagay. Sasabi nila, eh, nakatulong na daw sila sa'yo. So, parang yun na yun, pare.
Pero Tom, kailangan ko ng trabaho ngayon. At, at saka, Tom, kahit dyan lang ako sa loob, dyan lang ako sa kusina.
No.
Hindi ako magpapakita sa mga customer.
Nako, pare, pasensya na. Eh, di naman din ako makasagot eh. Trabahador lang ako dito, saka wala talagang bakante, pare. Nagbabawas silang tauhan. Tas si Buboy, oh. Wala na din dito, Chong. Ako na lang talaga yung natira sa lineup natin dati. Pasensya na, pare, ah.
Unti-unti nawawala na ako ng kumpiyansa sa sarili ko, mga idol. Dahil sa tuwing tumitingin ako sa salamin, hindi ko na makita ang dating ako. Ilang beses ko rin sinubukan ng maghanap ng trabaho. Pero parang natatakot sila sa akin, mga idol. At pakiramdam ko, hindi lang itsura ko ang nawala, kundi pati na rin ang asawa ko. Ni hindi niya na ako matignan sa mata. At may mga pagkakataon na hindi niya na ako tinatabihan sa kama. At hindi na rin siya sumisiping sa akin. Kaya pakiramdam ko, wala nang kwenta ang buhay ko.
<sighs> Tik na buhay to.
Ah,
Bakit ba ako dito napunta?
Tessa, ano ginagawa mo? Ba't nag-impake ka?
Ay, ano ba? Umalis ka nga dyan.
Sagutin mo ako. Ano ba nangyayari sa'yo?
Saan ba yung gamit ko dito?
Tessa!
Ano ba? Ayoko na, Wendell. Pagod na pagod na ako. Ayoko na mag-intindi dito. Kaya, ano ba?
Tessa naman. Ano, ano, ano bang ibig mong sabihin?
Ayoko na nga, 'di ba?
Saan?
Ayoko na! Pagod na pagod na ako! Dahil buhat nung aksidente mo, nagkaletse-letse na yung buhay natin! Di naman ganito yung buhay na gusto ko, Wendell. Masaya pa tayo noong una eh. Kaso pagod na pagod na ako. Ayoko na, ayoko na magtiis ng ganito. Ayoko na yung magtrabaho. Ayoko na mag-asikaso. Hindi, ayoko na tumingin sa pagmumukha mo.
Uh, Tessa, lumulod ako. Nagmamakaawa ko. Huwag mong gawin to.
Ano ba? Umalis ka dyan!
Tessa, di ba nagsumpaan naman tayo na kahit anong mangyari, tutuparin natin yung pangarap nating dalawa.
Umalis ka! Wendell, simula nung naaksidente ka, hindi ko na kaya, hindi ko na kaya tumingin sa'yo.
Tessa naman,
Ayoko na.
gagawin ko ang lahat. Kahit ganito ako, hindi ko na makasalanan na na-aksidente ako ah. Hindi ko na makasalanan na sumabog yung tangke ng gasol. At ngayon, huwag mong isisi sa akin. Kasi ginagampanan ko man yung bilang, bilang asawa mo. Kung ano may tutulong ko sa atin at, at ma, matupad yung pangarap ko sa inyo. Tessa naman, huwag mong gawin to, please. Nagmamakaawa ko sa'yo.
Umalis ka dyan.
Hindi ko, hindi ko alam kung ano gagawin ko pag nawala ka, Tessa. Tessa, ako pa rin to. Si Wendell pa rin to. Kung ano pagmamahal ko sa'yo, hindi ito nagbabago. Oo, nagbago man ang mukha ko, pero Tessa, ako pa rin to. Si Wendell na nakilala mo. Mahal. Tessa, mahal na mahal kita. Please, huwag mo akong iwan.
Sa tuwing napapatingin ako sa'yo, para akong nasusuka. Nasusuka ako sa pagmumukha mo! Buhat nung naaksidente ka, Nandidiri na ako sa'yo!
Inihahandog ng I F M Manila ang kapanapanabik na mga istorya sa I F M Live Drama.
Tessa!
Bitawan mo ako!
Tessa!
Alis na ako!
Tessa! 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 Ba't hindi ako nalalasing? Ano ba nangyari sa akin? Diyos ko, hindi ko kaya mawala si Tessa. Wala nang saysay ang buhay ko pag wala siya. Mas maigi pa magpatiwakal na lang. Ayoko na mabuhay sa mundong ito. Kung mawawala lang naman si Tessa sa buhay ko, mas maigi na lang na magpatiwakal. Tatalon ako dito sa tulay. Dito sa ilog. Bahala ka na, Panginoon. Bahala ka na.
Ay!
Asan ako?
Ay, gising. Pablo, ay gising na.
Aray ko.
Gising na siya.
Ano yan?
Halika na, gising na.
Gising na.
Yung nakita natin. Oh.
Iho, okay ka lang ba?
Ay,
Uh, uh, sino kayo?
ay, ayos ka lang ba?
Uh, asan ako?
Ah,
Ah, andito ka sa bahay namin. Kami yung nakakita sa'yo sa ilog. Uh, buti, hindi ka napahamak.
Buhay pa ako? Oo, buhay na buhay. Ba't dapat hinayaan nyo na lang mamatay?
Oh, ay, sandali ha. Eh, magunos dili ka muna. Niligtas ng asawa ko ang buhay mo. Kaya, ay, Pablo, sandali ha. Kukuha na ko muna kayo na maiinom para maimasmasan siya. Ha.
Dapat hinayaan na lang ako mamatay. Ayoko na mabuhay. Ang dami ko na problema dito sa mundong to. Buwan na lang. Buwan na nangyari sa akin na nasunog yung katawan ko. Iniwan pa ako ng asawa ko. Bakit na buhay to? <laughs> Eh, iyo. Alam ko, malaki yata talagang pinagdadaanan mo. Pero wag mo na bang mamasamain ha. Eh, ako, nangyari din sa akin yan. Iniwan din ako ng asawa ko. Tignan mo to. Oh, tignan mo tong tuhod ko. Putol na. Na-aksidente ako sa pabrika na pinagtatrabahuan ko. At nung na-aksidente ako, hindi ko na nadatnan yung asawa ko sa bahay. Iniwan din ako. Oh, tignan mo. Hindi solusyon yung pagpapatiwakal kasi kung naisip ko rin yun, hindi ko makikilala si Deli. Hindi naman tinatapos ang buhay. Marami pang mangyayari sa iyo. Tignan mo, nakilala ko si Deli. Nagmahal sa akin. Inalagaan ako. Nagsasama na kami sa loob ng tatlumpung taon. Alam mo, iho, magtiwala ka lang sa Maykapal. Malay mo, balang araw makakakilala ka rin ng babaeng tunay na magmamahal sa'yo. Piliin mo ang maging masaya. Huwag yung mga kalungkutan ang pairalin mo sa puso mo. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po sa inyo. Niligtas niyo po buhay ko. Salamat po. Salamat po sa inyo. Salamat. Salamat po.
Ang nauna at pilit na ginagayang live drama sa radyo. Dol, kami lang to. I F M Live Drama.
Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang I F M. Sa mga payo, Sa mga kwento, idol ko ang I F M. Ang sarap makinig araw-gabi. Idol din niya ko kasi, kaya ang radyo ko I F M. Ang idol kong F M, I F M.
ninety-three point nine.
Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. I F M Live Drama.